Oh, huy! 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 Lalaki! Anong ginagawa mo? Nagja-jogging ka ba? Ha? Huy! Kita mo ginagawa, oh? Mongoloid yata to. Oh? Kita mo? Gumaganyan-ganyan. Hindi ka ba napapagod, ha? Okay guys, okay guys. Okay, it's okay. Una, ano muna tayo dito guys, ha? <laughs> Yan. Hindi, papastopin muna natin sila. Yan. Good life. Uy. Asan, asan tinago ng mga bayot yung ano, yung scotch tape? Maghahanap mo, maghahanap muna tayo ng ano, maghahanap muna tayo ng item. Dito sa taas wala. Sa ibaba wala. Dito sa pangatlo wala. Ayun, ayun, ayun. Wait lang. Spark plug. Okay, gagamitin natin yan. Which is magagamit natin yan mamaya. Okay. Yung ano lang natin is uh, hanapin natin yung ano, yung stun gun. Kung nasan yung stun gun. Sira ulo to, stock up. Uy, bakit ka stock up dyan? Anong, anong ano mo? Miniisip ka ba ha? Miniisip ka bang tao ka? Pangit mo. Di ba? Uy, meat. Ano to? Which is, kakain, papakain natin yan sa alaga nila yan. Papakain niya sa alaga niyan. Buksan natin tong microwave. Ano to? Boat key, which is magamit natin yan mamaya. Magagamit natin yan mamaya. By the way, yung stun gun is, uh, hey, andi dito lang sa ano. Nandito dito sa isang kwarto. Uy, ito wrench. Wrench. Yan. Kaya, kuhain natin yan. Tapos dito tayo lulusot. Dito sa ano na to. Sa gumawa ng secret door na to. Napakapangit. Baliw ang mag-asawa. Baliw na ba kayo? Wala ba kayo sa kain ha? Wala kayo sa kain eh. Mga baliw ang bukak. Papakainin ko lang yung alaga nyo. Pasensya na guys kasi may manok kami dito sa ano, sa bakuran kaya ang ingay. Masarap sa pakin eh, sarap sa kalin. Okay. Which is kuhain natin yung meat. Kukuhain natin yung meat na patungo doon. Dito tayo tutungo sa baliw na anak ng mga gago. <laughs> Ay, joke lang. Sorry.
Pero mo, kapag naglalaro ako nito, talagang nakakabad trip kasi yung, yung security kay kasi ando dun sa ano, sa mokong na lalaki. Hindi nabubuksan. Teka lang, sushortcut ako sa... Wala na ba? Yun. Good, son. Ano to? Ano to? Ano to? Ano to? Oy, gasoline! Gasoline! What the thank? Salamat naman at nakakita ako ng gasolina. Ngayon ay pupunta tayo sa baba kung saan tayo dumaan kanina. Yan. Dito sa pangit na mga mukhang ano to. Hoy! Hoy! Eh, si girl pahak oh. Girl pahak. Ay, char, girl pahak. Walang kupas yung ganda mo, te. Walang kupas yung ganda mo. Pahak ka talaga. Ako sa'yo, sipain kita dyan eh. Kung ako lang nandiyan dyan eh. Kung ako lang yung gamers na ito eh. Yung anak niya, nag-aalboroto. Yung halimo, lunod ng lunod eh. Kala mo, kinukuha. Kikita mo. Ang dami nilang pasikot-sikot na daan pero yung tubig nila eh parang ano eh. Parang nilulumot na. Pasensya na dito sa amin, so very noisy. <clears throat> Kuhain natin yung meat na nando doon. Sa tinago nila. Ayan, pina-stop ko muna sila para hindi sila manggulo. Tumisik lang muna tayo. Asan naka, asan naka ano yung meat ito? Yan. Sana all yung anak niya, yung anak nila, yung apo nila pala. Masarap ng kinakain, manok. E samantalang kami dito, puro mga gulay, like ano, noodles. Oo, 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 oo. Bakit? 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 Ha? Bakit? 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 Ha? Uy, bakit mo ko sinusundang hayop ka? Pahak ka talaga eh, no? Baliw ka talaga kahit kailan eh, no? No? Oh? Oh? Oh, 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 oh. Sunod ng sunod, habang nakakita lang ng ano, eh oh, sunod ng sunod.
Go. Yun, kumakain na yung anak niya. Kasi sunod ang sunod eh. Kaya pinakain ko na lang. Lalabas, lalabas, lalabas. Teka lang ha. Teka lang. Papatayin na kita. Pati yung kasama mong gagot, bobo. Ito, ano tong door lock na to? Walang kwenta yan. Hindi ko naman kailangan yan eh. Yung hanapin ko lang naman is yung stun gun. Ang daming alam ng mga ano na to eh. Ang daming alam ng mga ugok na to eh. Pero, I'm sorry, my love. <laughs> Ay, sorry, char. Ha? Tingnan natin to. May pa-secret-secret door silang nalalaman, no? Mm-mm-mm. I need a weapon key. Oh, which is, hanapin ko yung weapon key para maka, para makuha mo yung ano. Para makuha mo yung barrel. You know. Ito, chain cutter. Okay. Gagamitin natin to dito sa electricity nila, ano. Dito sa electricity nila, pugot. Biruin mo. Nandito lang sila naka, ano. Pina-stop ko muna sila kasi nanggugulo eh. Ang gugulo ng mga utak. Ano to? Manual helicopter. Okay, hindi ko naman kailangan yan. Tsaka, yung kakailanganin ko is paglabas ng main door. Ano to? Gasoline. Which is, hindi ko na kailangan yan. Yung hanapin ko lang dito is yung ano, yung susi. Walang mga items. Bakit ganun? Walang item. Masisisi mo pa kung ayaw na talaga, kung ang pag-ibig mo. Oy. <laughs> Pasensya na guys, baka mamaya umulan eh. Safe key, which is, uh, baka meron, kung ano meron dito sa safe key. Ah, saan na? Ano to, ano to? Ang dami nilang pasikot-sikot. Ay, putang ina mo. Yari. Huwag ka tumawa, gago. Yan na naman. Wait! Wait for me! Putang ina mo. Sorry guys, napapamura ako guys. Kasi, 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 kasi. Pilay-pilay na ako ng dahil sa'yo. Kinang ina mo. Sorry, sorry. Ganto talaga yung aking, ano, ganto lang talaga yung aking words. Nagkapilay-pilay na ako sa yung putol yung paa mo parang chicken.
Matanong ko lang sa inyo, mga baliw ba kayo? Hmm, mga baliw kayo, di ba? Pag umpugin ko kayo ng apo nyo eh. Hinahanap ko yung ano, hinahanap ko yung stand. Yan, nasan yung stand? Girl. Grabe naman, mga walang ano, walang item. Paano ko makukuha yung mga items dun sa ano? Jogging, oh, nagja-jogging oh. Nagja-jogging yung mga ano. Nagja-jogging yung mga walang utak. Mis, ano pala dito sila, mga salbahe, no? Mga pamilya nilang salbahe. Pero sa pag-isip-isip ko parang nagbago sila, parang ano, parang may, parang ibinago nila yung anyo nila. Ganun yun eh. May pinagbago ng anyo sa kanila. Ito, helicopter ke. Hindi ko naman kailangan yan. Yung kailangan ko lang is, uh, mag-jogging kayo dyan, mag-jogging kayo. Asa na, asa na. Yung items, yung items, andi dito ba? Ay nako, bakit walang item? Bakit walang item? Pati yung baril wala din, pati susi wala din. Anak ng tupa. Anak ng tupa, asa na yung tupa? Okay. Lah. Hindi ko naman napigilan yun. Bigla na lang sumulpot yung ano, yung isang babae na parang pahak. Pahak kasi yung pahak. Yung isa naman ay parang ano, parang Jejemon. Okay. Mabuti binalik agad tayo kasi pang ano tayo eh. Habang naglalakad tayo, kapilay-pilay pa rin. Di ko na alam kung saan ako pupunta. Di ko alam kung saan tututungo. Di ko alam. Lahat. Bakit asa na ang aso? Grabe. Ang hirap na. Andi dito. Wala dito sa Skibidi Toilet yung ano nila, yung mga items eh. Asa na, asa na ang items nyo? Asa na, asa na ang item nyo? Uy. What the hell? Ano to? Okay. Papakainin natin na naman yung mga alaga, yung alaga nilang ano, siraulo. Mga siraulo kayo eh. Para kayong ano, parang kulang kayo sa gyat, no? Lo. Which is, yung crowbar is, um, is a military.
Lo. Kinukuha ko lang yung crowbar. Masyado ka namang ano. Feeling mo artista kang hayop kayo, no? Pares kayo ng pamilya nyo. Di nyo alam kung bakit kayo nagkakaganyan. Kasi kulang kayo sa pagkain. Baliw na ang utak nyo. Hindi nyo alam ang kapakanan ng taong kinagat mo. Nagkapilay-pilay na dahil sa pagkakagat ng apo nyo. Bakit ka nag-stack up dyan sa pintuan? Dadaan ako. Hahanapin ko ang anong items nito. Wala akong pakialam dyan, hindi ko gagamitin yan kasi nasa pambot ako sasakay. <laughs> Nakikita mo na ba ang dapat nating makita? Matutuklasan na natin ang dapat, dapat natin matutuklas. Bulol na ako. Sa, pag, sa pagkanta pa lang ha. Uy! Oh yeah! Stunt gun. Ay! Makukuha na natin yung pinakamagandang wrestler. Huwag mong mawalain yung bar, ano ha, yung crowbar ha. Dito tayo sa ano. Dito tayo sa ipitan ni ano, Grandpa. Ang pangit kasi ng ano nila, ang pangit ng ugali nila, ang pangit ng ugali. Yan. Go. Going out. Oh, wala pa, wala pa, wala, wala siya, wala pa siya. No, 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 no. No, kalma. Kalma ka, kumalma ka, kumalma ka, kumalma ka, ha? Kumalma ka. Wag mo kong da- wag mo kong bigyan ng dahilan para kuryentihin ka. Oh, kalma. Grandpa, kalma. Wag mo kong dahilan. Paano ko makukuha yung ano? Nakatalikod ka kasi. I don't, I don't hire. Nakayuko na, nakayuko pa ba ako? Oh, hindi na, hindi na. Masyado nagpalagabog si Grandpa eh. Bubuksan natin tong kanyang ano. Sipain ko yung mga utak nyo eh. C C T V, C C T V pero mga bulag. Mga bulag ang mga mata. Ouch! Ang sakit nun, parang ako ah. Achar!
Eh, gagamitin natin to, magagamit natin to. Madali lang to mga guys. Speaking of madali ah, kasi para sa akin or para sa kanila, mahirap. Pero sa akin, basically lang. Baliw na yata ang mga ta mga taong to eh, mga tae. Oh, sorry, sorry, sorry. Oh! Uy, tang ina na ito. Pasensya na guys kasi may tinawag. May tinawag na kasama ko na ngayon ay nanonood sa labas. Bakit? Ba yan? Saan ba ako tutungo? Nagkagulo na utak ko. Sobrang swabe ang kanyang tae. Bakit ako nandito? Saan ba ako pupunta? Bakit ako nandito? Ito lang pala yung aking ano. Ang ingay mo, boy. Huwag ka maingay. Nagla-livestream ako. Uy, bakit ako babalik? Bakit ako babalik? Una, yung manobela, ilalagay natin dito. Diyan. Tapos kukuhain natin yung spark plug. Hanapin natin yung spark plug. Ano dito yung spark plug? Ano dito sa items na to? Sa pangala, sa pangatlo. Oh, huy! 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 Lalaki! Anong ginagawa mo? Nagja-jogging ka ba? Ha? Huy! Di kita mo ginagawa, oh! Mongoloid yata to. Oh! Kita mo? Gumaganyan-ganyan. Hindi ka ba napapagod? Ha? Hindi ka napapagod? Hindi ka napapagod, kakaganyan mo eh. Tsaka may hawak ka pang bar, ano, crowbar, hindi ka ba nabibigatan? Tindi mo. Hindi ka nabibigatan sa dinadala mong crowbar. May, may dugo pa yung dulo niyan. Hindi mo alam, hindi mo lang alam. Yun, good life. Malapit ko na makompleto. Yung kailangan lang natin yung spadlock. Spadlock. Puntahan natin yung baliw. Ano? Ano? Kita mo. Ey! Ey! <laughs> Oh, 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 oh. <laughs> Baliw ang putik. Baliw na baliw. Wala kayo sa ano, wala kayo sa kain. Padala, pa, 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 padala na kayo sa mental. Wait lang. Ano to? Safety. Safety. Ano kaya ang laman nito? Ha? Ayan.
Hanapin natin yung padlock key. Uy. Watch this. Main door. Hand, door handled. Dito na lang tayo lalabas. Pili kayo kung saan kayo. Dito na lang. By the way, kuhain natin yung crowbar. Para matanggal ng mga ano na ito. Para matanggal na yung mga kasatsatan na itong hayop na to. Ah. Nakaturog pa iton. Pasensya na guys kasi taga ano kami. Taclobanons. Kaya ganito yung languages namin. Uy, saan ba ako pumunta? Saan ba ako pumunta? Di ba hindi dyan yung main door? Hindi dito. Tanggalin natin yan. Pagkatapos, tanggalin. Bitawan ng crowbar. Ay ko. Ano naman, umuulan na naman. Umuulan na naman, mga Q C. eleven oh three have Abi, shota mo ginawa kong preso. Umuulan na naman guys. Bakit ganun? Umuulan na naman. Base sa datos, magpapaulan daw dito ng ano. Magpapaulan daw dito ng mga tae. <laughs> So, joke lang eh. Nagpapaulan dito ng mga pera, sabi ko. Ah, saan na yung ano? Okay, okay. Yung ano, yung yung ito. Okay, guys. Pumili na lang kayo kung saan kayo lalabas, kung saan nyo pipiliin lumabas. Dito natin siya ilalagay. Ikot. Tapos ganyan. Yung door handle, i-ano na lang natin, ilagay na lang natin tong kumikinang-kinang na to. Yung kumikinang-kinang na yan. Lagay natin dyan. So yung kakailanganin lang natin yung padlock key. Ganun. Yan, mawiwindang, nawiwindang ako dito eh. Baliw yata, sayaw ng sayaw. Sayaw ng sayaw si Baliw. Baliw na grandpa, baliw na grandpa.
Mm, by the way, ah, uh, hindi ko alam kung paano, hindi ko alam kung bakit. Basta ang alam ko, ginagawa ko lahat. Ginagawa ko lahat, wag ka lang magalit. Diba? Hey, ay, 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 bakit, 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 bakit? Ano to, ano to, ano to, ano to? Uy, andito lang pala yung ano eh. Hindi ko naman kailangan yan, hindi ko naman kailangan yan. Bakit ako susuot, susuot, susuot-suotin ko yan, ganun. Pakin ko yung utak mo eh. Sisipain ko yung mga utak ninyo eh. Dami yung satsat. Dami, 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 dami yung satsat. Kailangan pambuuin yung picture para makuha ng items. Putsa. Uy, ano to? Ano to? Security key. Which is, nagamit ko na yan. Nasarado na yan. Nagamit ko na yan. Yung hinahanap ko na lang is yung door lock. Hindi. Gago. Uy. Uh, weapon key. Yun. Good son. Good son. Diba? Good son. Kasi may umano dito. May, tin may tumuturo kasi sa akin na viewers ko din eh. Viewers lang sa personal. Watching. You gaga. Grandpa. Oh, yung bobo ko. Are you bobo? Okay. Are you bobo? Ayos ha? Okay. Okay. Babarilin ko muna yung sa taas. Ang baho ng hininga mo. Pag nagpalagabog na si Grandpa, ang lakas niya. No? Baliw oh. Baliw na Grandpa, hindi tumigil, saka sasayaw. Pag ako lang nandyan, magbabait-baitan. Ililigtas ko yung mga nabik itong biktima ko palabas ng bahay. Kung ako lang si Grandpa, lahat yung lahat ng lahat ng mabibiktima ni Granny, matutulungan ko silang makalabas. Wait, and lagay natin dyan yung pliers, ay yung gun, ay yung bobo. So yung etong chain cutter, kuhain natin yung chain cutter, tapos tayo tayo. Mahirap kasi kapag tayo yumuko. Asan ba ako pupunta?
Ano to? Kabaong to? Buksan, bubuksan ko yung ano, yung nakalagay dito. Ano? Ano to? Okay. Andi dito lang sa kanya yung padlock key. So ngayon, kuhain natin yung yan. Saan kayo? Pili kayo kung saan tayo lalabas. Sa boat ba or main door? Kung sa, kung sa boat. Okay, ito na. Ito na yung request nyo para matapos na ang game na ito. Kayo ko ba? Ganyan. Tayo. Kasi kapag walang ganito, hindi ako nakakapag-focus. Hindi ko sila mapapa-stop, hindi ko sila mapipigilan. By the way, beginners pala, pala ako dito. Okay. Okay. Hanapin na lang natin yung boat, kay. Tapos sabay papakawalan ko na si Grandpa at si Granny para matuloy na tong ano na to. Para matapos ng event na to. Saan ba ako pumunta? Yan, good. Good life. And good sun, di ba? Saan ko nakita yung boat kay? Andito lang pala. Hoy, baliw! Baliw! Alis na ako, baliw! Papakawalan na kita bago ako umalis, baliw. Yun, guys. Yun, oh. Ayan, oh. Grandpa, mga baliw. Bye-bye. Bye-bye. The end. So, di ba? Sa akin, basic lang tong games na to. Kaya, kung nagustuhan nyo tong video na ito, pwede kayo mag-like, at subscribe, at i-share nyo na rin, at i-click nyo na rin yung bell icon para updated kayo sa mga videos na aking i-upload.
comment,
Thank you!